What's important to me is matutuloy yung impeachment. And gustong-gusto ko matuloy impeachment.
Tutol si Senador Raffy Tulfo sa dismissal ng impeachment case ni Vice President Sara Duterte bago pa man ang presentasyon ng mga ebidensya. Ito ang tugon ng mambabata sa plano ni Senador Ronald Bato de la Rosa na paghahain ng mosyon para i-dismiss ang kaso. Paliwanag ng senador, maraming alegasyon laban sa Vice Presidente. Kaya mas maganda anyang mapatunayan ni VP Sara na inosente siya sa pamamagitan ng pagsasagawa ng paglilitis. Nauna nang sinabi ni Senador Bato na kapag nagbukas na ang sesyon sa 20th Congress, una niyang kukwestiyonin ang jurisdiksyon sa impeachment case. Ngunit para kay Senador Raffy Tulfo, hindi na dapat ito pinag-uusapan dahil mayroon ng jurisdiksyon ng impeachment court sa kaso. Sinabi rin ni Senador Raffy Tulfo na tapos na ang usapin kaugnay ng issue sa delaying tactics sa pag-usad ng impeachment proceedings. Dahil unang pagkakataon na magiging senator judge, pinaghahandaang mabuti ni Senador Raffy Tulfo ang napipintong paglilitis sa Vice Presidente. Kumukonsultaan niya siya sa ilang abogado at dating justices ng Sandiganbayan at Korte Suprema upang magkaroon ng sapat na kaalaman at makagawa ng intelihenteng desisyon.
What's important to me is matutuloy yung impeachment. And gustong-gusto ko matuloy impeachment para mabigyan natin pagkakataon si VP Sara na maisabi niya yung kanyang side. Mas maganda, di ba, ma-clear niya yung name niya sa pamagitan ng pagdidepensa niya doon sa impeachment at mapapatunayan na inosente siya as opposed to yung mababasura before na magkaroon ng hearing sa impeachment.
So against din kayo na ma-dismiss agad yung impeachment case nang walang trial na mangyayari?
No, against ako. Gusto ko dapat
You will vote against it?
yes, gusto ko magkaroon ng trial para naman magkaroon si VP Sara ng pagkakataon madepensa niya ang sarili niya. Kasi for now, sinasabi nga niya na inosente siya. So, let her prove it na inosente siya. Mas maganda yung ma-prove niya na inosente sa pamagitan ng trial. And then, nakita ng mga senador na talaga inosente siya at kulang sa ebidensya. Di ba mas maganda yon?
Sir, isa kasi sa mga inaasahang move ng defense pag reconvene ng impeachment court is really to move for dismissal. So what can we expect from you since baka mauwi sa botohan, sir, ng senator judges?
Para sa akin, ang ayaw ko ma-dismiss. Gusto ko talaga magkaroon ng trial para ma-prove niya sa kanyang sarili yung kanyang sinasabing innocent siya. Give her a chance. Give her the day in court. Kasi kung ma-dismiss lang, so paano na yung mga allegations against her? Marami mga allegations eh, di ba? O, paano niyo mapuprove yun? Paano niyo masasabi sa taong bayan na inosente siya, na lahat yan ay puro kathang-isip lamang kung hindi tayo magkaroon ng trial? Because doon sa trial, doon niya mapuprove yung kanyang innocence. At doon niya mapuprove kung siya ay guilty.
Pero Senator Bato de la Rosa, ang sabi niya, pag nag-open na yung 20th Congress, una niyang itatanong ay kung may jurisdiction ba yung 20th Congress. Dapat daw ma-establish muna. Sa tingin niyo, hindi na kailangan dahil na-acquire niyo na yung jurisdiction dun sa kaso?
Meron ng jurisdiction. O, hindi na dapat pag-usapan yan. Magkakaroon talaga ng hearing sa impeachment. It's just a matter of, siguro may maghihiling na madidismiss yan o ibabasura. Now, I'm not for it. Ang gusto ko magkaroon ng trial para ma-prove again for the nth time, ma-prove ni VP Sara na siya inosente, like what she been saying and her attorneys and her kampo na inosente siya. So mas maganda na ma-prove niya na inosente sa pamamagitan ng trial, sa resulta ng trial versus madidismiss agad-agad. So wala siyang pagkakataon na mapakita sa taong bayan na siya ay malinis at yung mga aligasyon ay gawa-gawa lamang.
May we know how you are preparing for the impeachment, sir? Are you getting or hiring extra legal minds to advise you?
I've been talking to my legis every now and then. In fact, I've been also consulting to some lawyers. In fact, meron pa akong mga konsulta. I'm not gonna tell you their names. Mga former justices ng Sandiganbayan, may former justice ng Supreme Court na nakausap ko. So I've been talking to some people and asking for their inputs.
Bakit, sir? Ba't kinakailangan niyo, sir, na ganun karaming i-consult niyo?
Because first time po, this is my first time na maka-attend o maging senator judge sa isang impeachment hearing. So dapat I should be prepared. Hindi ako pupunta doon ng blanco. Dapat meron akong sapat na kaalaman so that I can make intelligent decision at the end of the day.
Pero wala kayong nakita, sir, na parang delaying tactic. Kasi sabi niya, bakit ang tagal? Parang hindi.
For me, I don't think so. I don't think so. Pasok, I mean, labas na tayo doon, lampas na tayo doon sa delaying tactics na tinatawag. Doon na lang tayo pag-uusapan natin yung sa impeachment trial na. Kasi para sa akin, gusto ko talaga magkaroon ng trial.
Tanong lang tayo ng SONA last time.
Okay?
Sir, isa na lang. Sir, ano lang, expectation sa SONA ng Pangulo since more than one week na lang po. What you want to hear po?
What I want to hear is, I don't know yet kung ano yung mga sasabihin niya. Of course, meron nang nag-prepare ng kanyang speech, meron mga nag-advise sa kanya. Pero ang gusto ko sana, wish ko lang, hindi naman siguro masama mag-wish. Sabi nga nila, hindi naman siguro masama mangarap, ano, libre ang mangarap. Pangarap ko sana sa SONA, baka pwedeng isali ng, sabi ko, beke naman, Mr. President, pwede mo isama sa SONA mo yung tungkol dito sa problema natin sa online gambling. I don't know. But again, hindi ko dinidiktahan, hindi ko sinasabihan ang ating Pangulo because desisyon niya yan. Ayokong pakialaman yung lahat ng mga ginagawa niya. In fact, karamihan sa kanyang mga ginagawa I support dahil nakita ko na kapareho na advocacy ako, I support him. But dito, eh, ako'y nagwi-wish lamang na sana eh, makarating sa Pangulo kung gaano kalala na itong problema sa online gaming. At sana wag siyang lokohin, meaning wag siyang bigyan ng wrong information.
Kasi usually yung ating Pangulo, umaasa lang naman yan doon sa mga advisors niya, doon sa mga alter ego niya, kung anong sinasabi sa kanya, yun ang pinakikinggan niya. Sana yung mga nakapaligid sa kanya, yung mga trusted niya, eh, magsabi ng totoo kung gaano kalala na itong problema natin sa online gambling.
Last year, SONA, sir, yung salient point talaga doon yung nag-stand siya about POGO. So is that something na gusto niyo?
Which was very commendable. In fact, nagkaroon siya ng standing ovation. Isa ko sa mga tumayo at pumalakpak ng husto. Hanggang sa mabingi ng tenga ko sa kapalakpak sa kanya.
So since wish lang naman, sir, gusto niyo rin ba na magkaroon nga siya ng malinaw na stand on online gambling, sir, naman this time?
Sana nga, sabi ko, hindi naman masama mangarap. Pangarap ko lang yon. Kung magkaroon siya ng ganong klaseng stand, thank you so much.
Sir, pahabol lang, isa lang po. Sir, ano pong masabi niyo so far doon sa development, doon sa online sabong, yung mga nare-retrieve daw ng mga buto?
Yes, nakamonitor ako dyan. And our authorities so far are doing good, especially yung ating Philippine Coast Guard, which under sa committee ko yan, sa DOTR. And sabi nga nila, ayaw nilang galawin muna yung mga sako, nakikinig sila, may mga forensic expert tulad ni Fortune na sabi dapat this is the way you should handle the pieces of evidence o yung sako, etc. So let's leave it at that. Kung ano yung mga ginagawa natin mga otoridad, suportahan natin. Fully support ako dyan. May mga korte tayo. However, pag nakita ko yung mga pulis natin, eh, medyo winawashi-washi yung ginagawa investigasyon, eh magsasalita ako. Magsasalita ako.
Pero sir, ano yun, nagpalakas dun sa whistleblower yung kanyang mga binulgar dahil dun sa nakukuha nga mga buto or
That's a good development, as a matter of fact. Kaya lang may mga nagsasabi na baka planted daw yon. Siyempre, tuwing merong ginagawa yung damn if you do, damn if you don't. Ganun tayo mga Pilipino. Eh. Pag may ginagawa yung ating mga otoridad, eh mali yan. Pag walang ginagawa, eh mali yan. So gumagawa yung ating otoridad ng trabaho eh. Meron silang nakita mga buto, then that's a positive development na we should welcome, everybody should welcome. But it has to be investigated by the forensic experts, thoroughly investigated kung talagang magmamatch talaga yun. Kasi so far sa balita ata, 12 na ata sa mga family ng victims ay nakuha ng DNA samples para ima-match yun, gagawa ng cross-matching. So let's leave it at that. Sana maging successful yung gagawin cross-matching. Merong nagaganap na epidemic ngayon sa ating bansa at lumalala ng lumalala ang epidemic na ito. And it's about time na lahat tayo magtulong-tulungan para magamot itong malalang epidemic na for me. Example, recently, merong bus driver na nahuli ng mga pasahero habang nagmamaneho, nag-online gambling.
Paano na kaya umaga yon? Paano na kaya kung sa gabi wala nakitang pasahero, nag-online gambling siya, nabangga, disgrasya. Meron pang jeep driver na nahuli din ng mga pasahero na nag-online gambling habang nagmamaneho. And meron pang sa PITX ata yon, ni-raid ng mga pulis lahat ng mga bus drivers lulong sa online gambling. Napakarami ng taong lulong dito sa online gambling kasi napakadali ma-access. As a matter of fact, sa programa ko sa Wanted sa Radyo, hindi ko na mabilang recently yung puntahan ng mga magulang na nareklamo, yung kanilang mga asawa, anak, especially mga estudyante, hindi na nakapag-aral, napupuyat, at nangungupit na sa kanilang mga magulang para lamang makapag-online gambling. Especially itong scatter. Sobrang lala na. Something has to be done. That's why I'm filing a bill na total stop, hindi yung regulated, hindi yung strictly regulated. For me, no. It has to stop. Grabe na. Kailan tayo titigil kung bagsak na ang ating bansa, ang ating lipunan? We have to step on the brakes right now. And with your help kayo sa media, ma-disseminate properly itong information na ito para sa kaalaman ng lahat na meron tayong sakit sa ating lipunan sa pamamagitan ng epidemic, kung tawagin ko, itong online gambling. Go ahead, please.
Sir, kasi may ilang senators din na nag-file na ng bill on online gambling but they want strict regulation lang kasi kapag total ban, baka magkaroon ng underground operations lang, sir. So, allow it but with stricter regulations po. Like, hindi pwedeng 18 and above, yung mga ganun, sir. Ay, 18 and below, I'm sorry.
Okay, well, hinahangaan ko yung mga kasama kong senador na nagsabing strictly regulated itong online gambling. Pero ako, in my opinion, kailangan talaga total ban. Yung sinasabing baka mag-underground, eh nandiyan naman ating kapulisan, nandiyan yung ating NBI, nandiyan yung ating PNP. Anong ginagawa ng kanilang mga intelligence funds para tugisin kung sino itong mga nag-underground? As simple as that. Let them do their job. Otherwise, tanggalin mo yung mga pulis na hindi trabaho.
Sir, when you say total ban, lahat, pati accredited ng PAGCOR, sir?
Lahat, pati accredited ng PAGCOR. Kasi, tingnan nyo, kahit na paslit, nakakapagsugal, very accessible itong online gambling. Why not put a stop into it? As it is, may problema na nga tayo sa mga casino. Ang dami ng casino left and right. Magpapatayo ng casino. In fact, balita ko, may magkakaroon ng casino pa sa Boracay. Kung saan-saan na pinapayagan na magkaroon ng casino.
Problema na yan as it is. Marami na sisirang buhay, mga negosyante, dahil nalululong sa sugal sa casino. Now here comes online gambling na hindi lamang mga adults ang nalululong, kundi ang nakakatakot dito, mga kabataan, estudyante, as young as 10 years old, 9 years old, naglaro ng scatter. Hindi nakapag-aral, hindi nakapagtulog, hindi nakatulog, kumukupit sa kanilang mga magulang para makapag-scatter lamang. Ano to? Anong klaseng bansa meron tayo ngayon? Grabe na. At bakit ito pinapayagan ng PAGCOR? Kaya nga I'm calling, yung sinasabi ng PAGCOR, for now, itigil na raw muna yung ads sa mga online gambling. Eh, galing ako sa bahay ko, papunta rito, binilang ko, 7 ang billboard ng online gambling. 7. So, nananawagan ako sa PAGCOR maging sa ad board. Do your share for now habang gagawa ko ng bill. Of course, matatagalan yan. And habang pinag-isipan siguro ng ating sa executive kung anong gagawin nila, do something, itigil na muna lahat ng advertisement sa online gambling. Kasi ang sabi ata ng PAGCOR sa prime time lamang. Bakit lang prime time? E paano sa hindi prime time na may mga bata nanonood din? So dapat tigil yan sa TV, radio, newspaper, social media, lahat. Eh kung nagawa natin yan sa sigarilyo, remember dati sigarilyo left and right, may advertisement yan. Lahat ng platform sa media, napatigil. So bakit hindi natin mapatigil itong sa online gambling? Kung gusto yun ng PAGCOR, kaya nilang gawin. May kasabihan nga, kung gugustuhin, maraming paraan o may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan o may dahilan. Yun lang yun eh.
Paano naman, sir, yung ano, mga celebrities na kilalang kilala, tas sila pa talaga yung nag-endorser?
Yun nga, nakakalungkot nga. I don't have anything against those celebrities. Eh, siguro sa kanila, trabaho lang, walang personalan. Pero ang hindi kasi alam din itong mga celebrities na nag-endorse itong online gambling na maraming nasisira. Who knows, baka mga kamag-anak nila, kakilala nila, mahal nila sa buhay ay nalululong na sa sugal na ini-endorse nila mismo sa kanilang social media accounts or sa TV or radio.
Sir, paano yun? May mga malalaking tao daw, including lawmakers, ang engaged sa online gambling operation.
Very good. That has to be investigated. Dapat imbestigahan. Sino yung mga politiko, sino yung mga malalaking opisyal na involved sa online gambling, online gaming? Di, sampahan ng kaso ombudsman. Sampahan ng kaso Sandiganbayan. Find out who these people are.
Kung illegal yung operation, pero kung legal, sir.
Kahit na sabihin natin legal, dapat ang mga politiko ay nagsisilbi sa taong bayan. Ang pangit naman, yung kanilang pinagsisilbihan, yun yung tinatamaan ng kanilang negosyo o yung kanilang involvement, yun yung nasisira yung pamilya. Yun yung nawawasak yung pamilya dahil nalululong sa sugal.
Sir, sinasabi rin malaki yung magiging foregone revenue kapag total ban ng online gambling.
That is correct. 140 billion, I think, if I'm right. Pero marami naman pwedeng pagkukunan ng 140 billion na mawawala. Just think of it, 140 billion. Kumpara naman doon sa nasisirang pamilya, nasisirang mga Pilipino. I think the benefits na nakukuha ng ating gobyerno mula sa revenue ng online gambling outweighs the ill effects. Saan tayo? Eh kung dahil sa 140 billion masisira ang napakaraming pamilyang Pilipino, maraming malululong sa sugal, bakit di natin itigil na itong online gambling?
So sir, considering yung situation, sabi niyo ang dami ng lulong dito sa online gambling, hindi na ho kakayanin ng strict regulation sa tingin ninyo?
For me, hindi eh. Well, yung iba sabi, dapat 18 years old lang and above. Naku, ang wise ng mga Pilipino. Eh, yung 10 years old, pwede naman niya hiramin yung cellphone ng parents niya. Pwede naman niya hiramin yung cellphone ng kasambahay niya na nakakatanda. Pwede siya manghiram ng cellphone ng mga taong kakilala niya mas nakakatanda sa kanya. Wala rin. Wala rin. At ngayon, sa GCash, sa PayMaya, nandyan palagi yung online gambling na naka-advertise. So, very accessible. Sa online gambling, unlike before, tingnan nyo guys, gusto mo magbingo? Pupunta ka sa mall para magbingo. Gusto mo magsabong? Punta ka sa sabungan para magsabong. Gusto mo magkarera? Punta ka sa racetrack para magkarera. Ngayon, kahit nasa loob ng CR, habang you're doing your thing, pwede ka mag <laughs> online gambling. Pagkatapos mo siguro, natalo ka na ng 10,000. Ganon katindi ang online gambling. So pag wala na itong online gambling, yung mga sugarol na gusto talagang magsugal, then punta sila doon sa venue ng sugal na gusto nila. Ngayon pati, meron pa nga igagamba, pa yun. Totoo yan. Lahat ng klaseng sugal na maisip nyo, e-billiards, nandyan na. Who knows kung ano pa yung mga susunod na mga kabanata nitong e-gambling mga operators, kung ano pa maisip nila. Matindi. I'm calling upon PAGCOR for now, Ipatigil niyo na muna lahat ng advertisement sa lahat ng platform ng e-gambling. Sabi niya, papatigil niyo. Eh, kanina lang pagpunta ko rito. Ang dami. Dami mga advertisement pa rin. And sana magkaroon muna ng moratorium habang nagde-decide yung ating executive kung paano nila i-handle to.
Sir, kasama yung sports betting?
As long as it's online, para sa akin. Ngayon, kung gusto mo sports, anong klaseng sports?
Basketball, sir, may ending. PBA, NBA.
Basta may taya.
Basta't online. Kung gusto mo magtaya ka, di maglagay na lang sa PBA na yung parang pupunta ka doon at mananaya ka, parang ginagawa sa horse racing, di ba? Meron yung pupunta ka sa tayaan, doon ka tataya. O gawin na lang legal yun. Magkakaroon ng mga, ano bang tawag niyan? Yung patayaan para sa gaming, parang nangyari sa Las Vegas. Kung gusto magtaya sa basketball, punta ka sa isang casino at doon ka tataya. Pwede sa casino.
Sino na lang po?
Punta sila sa casino para maging deterrent yun one way or the other. Natatama rin, eh, ba't pa ako pupunta, umuulan o tinatamad ako, hindi ako pupunta na lang, saka na lang. Whereas ngayon, gusto nila maglaro ng basketball or anything. Sa gambling, eh, nandiyan yung online.
So you're saying, sir, na yung mga pasugal na yon na online, pwedeng sa casino na lang.
Sir?
Doon na lang lahat tumaya kasi bawal ang mga minor talaga doon.
What I'm saying is, kung hindi lang sa casino, alam, sinabi ko na kanina, gusto mo mag-bingo. Eh, di ba dati-rati, pag mga bingguan sa mga mall, punta kayo sa mall. Gusto niyo magtaya sa sabong, punta kayo sa sabungan. Ganun lang dapat. Merong venue na pupuntahan. Unlike ngayon, very easy, very accessible. Anybody can play. Kahit na pastit, kaya maglaro ng sugal sa pamagitan ng online. Especially nandiyan na yung GCash, nandiyan yung Paymaya, napakadali.
Sir, ang PAGCOR sabi nila hanggang August 15 meron para i-take down lahat ng ads, yung billboards, sa mga bus, etc. So you're saying dapat ngayon na?
Bakit August 15? So between now and August 15, so marami pa malululong sa sugal. So kung gusto niyo ng PAGCOR, sabi ko kanina, kung gusto, maraming paraan. Kung ayaw, maraming excuses na hanggang August 15. Why August 15? Let's do it now. Ganun dapat. Ora mismo.